Alright mga idol, balitang MMA naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ito naging laban ni Israel Adesanya. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves PH.
So yun nga mga idol, sa natapos nga pong laban sa pagitan ni na UFC Middleweight Champion Israel The Lifestyle Bender Adesanya kontra sa kanyang challenger na si Sean Strickland, eh natalo nga po mga idol itong kampiyon na si Adesanya via unanimous decision. Sa kanilang bakbakan nga mga idol, eh round 1 pa lang, eh naka-score na agad ng knockdown itong si Strickland. Tinamaan niya nga agad ng combination itong si Israel Adesanya dahilan upang bumagsak nga agad ito sa octagon. Subalit naka-recover naman itong mga idol at nakabawi sa mga sumunod na rounds. Ngunit matapos nga ang 5 rounds ng bugbugan, eh nakuha pa rin ni Strickland ang panalo via unanimous decision. At sa pagkapanalo nga nitong si Strickland mga idol, eh siya na ngayon ang bagong kampiyon ng middleweight division. So bumagsak naman ang kartada nitong si Israel Adesanya sa 24 wins with 3 losses. Habang ito namang si Strickland ay nag-improve sa 28 wins with 5 losses.
Win or lose, I wasn't going to say much anyway, but right now, I lost tonight to the better man on the night. And I just want to go with people, be with people who care about me, my team, and they're waiting for me, so I'm going to do that. But I will leave you in the capable hands of a man who is much smarter than me. I'll admit this on worldwide national media. I'll leave it with Eugene Bareman. He'll handle this for the first time. I want to go chill, have some breakfast, build my family, and yeah, till next time.
The middleweight champion of the world, Sean Tarzan Strickland.